Kahit anong tago mo sa kasalanan mo, lilitaw at lilitaw din yan. Baka nga yung matagal na sa church, nagtatago na yung kanyang kasalanan at yung kanyang relasyon sa Panginoon sa ministry. Malamig na pala ang relasyon nila sa Panginoon, eh dahil nagbo-volunteer, masipag sa ministry, akala natin everything is all right. What you hold reveals what holds you. Ang hinahawakan mo, ang tinatago-tago mo, your dark secret, your dirty laundries, your skeletons in the closet, pinapakita nito kung sino o ano ang may hawak sa'yo. But Elisha said to him, "Kita ko yan, Elisha." So sana si Gehazi umamin na lang at nanghingi ng sorry. Yun lang naman madalas ang hinihintay sa atin ng Panginoon. Sabi niya nga, diba, if you confess your sins, He is faithful and just to forgive you of all of your sins. Hindi ka pinupulis ng Panginoon sa kasalanan mo para parusahan ka. Ang Panginoon, gusto ka niyang mag-confess sa kasalanan mo sa Kanya dahil nga handa siyang patawarin ka at ayusin ka. Huwag mong tigilan dahil ang Panginoon sumasagot. He could hear your prayer and He is answering in heaven. It is yes and amen in Christ. Believe in Him. You shall inherit the promise. You shall receive the promise of God if you keep on obeying in Him.